Ang tawag sa ganitong uri ng pagpe-pair, natural pairing. Bigla na lang silang nagpares nang di natin inaasahan. Magandang araw po muli, lovebirds at iba pa. Kung bago ka pa lang sa aking munting channel, maaari po bang pahit naman ang bell button at pasubscribe na rin. Nakakatuwa lang po ano, dahil ang dalawang parisan ng ating alagang mga ibon ay bigla na lang nagpares. Itong green opa, ang kapares nito o pinapares ko ay yung blue opa. Ito namang lutino hen, may kapares din ito na lutino cock. So Project Lutino naman. So, ang pagpapares na ginagawa ko dun ay force pairing. So habang nagpapatuka ako ng umaga, nilinis ko na rin yung kanilang poop tray. Nung pagtanggal ko ng poop tray sa taas, para bang nag-uusap yung green opa na pino-force pairing ko dun sa blue, ay para bang nag-uusap sila. So pinakiramdaman ko lang muna, bigla silang nag-ingay. So na-try kong pagpalitin muna kung magpapares ba. Aba ito nga at bigla silang nag-ingay. Para ba silang nakakawala sa kulungan na bigla silang nagkita? O para ba silang biglang nagkita ng napakatagal na panahon? Ganyan sila kaingay. So inobserbahan ko lang, para bang nag-uusap sila at tuwang-tuwa. Ganon din yung blue na nasa taas at saka yung lutino cock na nasa taas. So ito nga, inobserbahan ko habang tumutuka yung cock. Lumapit itong ano, itong hen na lutino. Sabay umalis naman yung cock. So sabi ko parang hindi sila magpapares. Kasi yung blue na nasa taas at saka yung lutino na cock, eh naghahalikan na. Ito kasing nasa baba na green opa at saka lutino, lutino hen, ay parang ayaw nila magpares o hindi pa sila magpapares. At inobserbahan ko pa rin, ayun, bigla silang nagdikit, nagsabay silang kumain. Sabi ko, ah, okay to. Magpapares na to. So, obserba pa rin, siguro mga ten to fifteen minutes pa lang sila na nabababa. Eto na.
Sana all.
Bigla nang bumarurot ang green opa. Nagpalian na sila. Medyo matagal din bago natapos ang pagpapalian nila. Kulang-kulang tatlong minuto rin. So hinayaan ko lang. At saka hindi sila naiilap. Wala silang pakialam. Basta tuloy-tuloy lang. Tuwan-tuwa naman ako dahil yung ibang ibon ko pagka nakita kong nagmi-mate na, pag binibidyohan ko o aakma kong bibidyohan at lalapit pa lang ako, naghihiwalay na. Pero ito, hindi. Talagang hinahayaan lang nila ako sa harapan nila. O, nakakatuwa. At may may post na rin ako na video na nagmi-mate sila. At yun na nga, natapos na yung lalaki. Bigla na lang natulala na kala mo tao rin, na bigla na lambot. Oh, hindi siya makagalaw eh. Oh.